Sunod bid nimo boss, piniritong kamunggay na pod, sige ra man kag adobo. Ay naunsa naman pod ning tawhana ni oh. Pwede ba na na piniritohon ng kamunggay? Ay nayabag na gyud ni. Sumbagin kita ngayon. Pero ato na pangitag pamaagi kay gusto man gyud nimo. Tara, let's go. Persigain na natin yung kalan. Tuyukin natin, sindihan natin. Wow, magic. Tapos pag mainit na yung ating kawali, ilulunod na natin yung mantika. Yan. Whoop, konti lang. So ayun guys, habang hinihintay natin na uminit yung ating mantika, so ihahalo na natin yung kamunggay sa ating harina at cornstarch. So ito guys yung proseso. Dapat ganito ang pag, pag ano mo, hagpat mo ng kamunggay para mahawakan mo. Yan, ilalagay natin. Yan. So ito, ito yung itsura niya guys. Yan. Tapos ikot natin siya. Yan. Yung coating natin. Yan. So ito na siya. Ready na to siyang prituhin. Alright. Kayo, yung mga anak nyo, hindi kumakain ng gulay pero mahilig sa chichirya, ito yung gawin nyo. Yan. Ganyan lang. Yan. Tapos, lagay dito. Yan. Basic na basic guys. Yan. So ito guys, yan. Ganito ang proseso. Yan. So parang ma matagalan tayo nito pag ganito yung gagawin natin. Gawin natin, ihalo na lang natin lahat. Yan. Gamitin natin yung brilliant mind natin ba. Yan. Ukay-ukayin. Yan. Yan. Para madaling matapos kasi may duty pa ako. Yan. Yan. Ganito lang guys. Halo ng halo lang. Yan. Yan. So ito guys, testingan natin. Yan, malunggay chip. Yan. Alright. Yan. Oh. Yan. Wow. Oh. Malunggay chip. Yan. So ito siya guys. Yan. So kukuha tayo ng luwag.
Wala.
So ito guys, ukay-ukayin natin. Yan. Yan. So ito yung itsura niya guys. Yan. So meron na tayong chips. Yan. Yung mga anak niya hindi mahilig kumain ng gulay, so itong gawin nyo. Yan, healthy pa. Yan, malunggay chips. Gagawa ako ng negosyo. Ganito yung gawin ko. Yan, ito yung malunggay chips guys. Baka dito na ako yayaman. Malunggay chips. Tikman mo, tikman mo yung malunggay chips natin.
Giluto. Giluto doy. Kailangan na to doy ha kung
Crispy check. Mmm, crispy check. Mmm, sarap.
masarap naman.
Anong lasa? Malunggay?
Hindi, crispy fry.
Crispy fry. <laughs> Sige, tikman mo. Yan. Crispy check, crispy check, crispy check. Sige daw. Mmm. Crispy check.
Mmm, crispy ah.
Ilang trial and error. Yan. Ito guys, lunod natin. Yan. Gawa natin ng paraan yan guys. Ito, malunggay. Yan. Ito guys.
Yan. Malunggay chips. Ito. Wow. Subukan nyo to sa bahay nyo guys. Subukan nyo to. Pwede rin to pang negosyo. So ito guys, hindi ko na alam kung anong gagawin nito. Ilulunod ko na to. So, ilulunod ko na to guys. Yan. Crispy malunggay. Crispy malunggay. Yan. Kayo-kayo natin. Yan. Ito yung malunggay chips natin guys. Gagawa ako ng negosyo. Bibili kayo ha. Baka dito ako yayaman ba. Para sa mga anak na hindi kumakain ng gulay pero mahilig sa chichirya, malunggay chips ang gagawin nyo. Yan, dapat mamula-mula na siya guys. Anak na hindi. Oh, crispy check, crispy check. Oh, bigyan ba niya yung mama niya? Um, crispy check. Guys, so mamula-mula na siya, golden brown na siya. Hahaunin na natin. Wow. Haon natin. Wow. Wow. Yan. Ito yung itsura niya guys. Para pa rin fried chicken. Yan, malunggay chips. Yan. Alright, ito na guys. Yan. Tikman natin. Tingnan, tingnan mo. Tingnan nyo, mabuti yan. Malunggay yan guys. Yan, malunggay. Piniritong malunggay. So, crispy check natin. Crispy check natin guys. Mmm. Parang manok. Yan. Sarap. Bagay ito sa mga anak nyo na hindi kumakain ng gulay. So, ito yung gawin nyo. Crispy check natin guys. Mmm. Crispy. Yan. Mm. Mmm. Mmm. Narinig nyo naman, di ba? Mmm. Crispy siya na masarap. Parang manok. Mmm.